Posibleng madagdagan pa ang pagbawi ng suspension order na ipinataw laban sa ilang mga empleyado ng National Food Authority dahil umano sa maanomalyang pagbebenta ng N F A rice sa ilang trader. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Matapos bawiin ang suspension order sa dalawampu't tatlong warehouse supervisor ng National Food Authority, may ilang pang individual ang babawiin na rin ang binabang suspensyon. Ito ang kinumpirma ni Ombudsman Samuel Martires matapos mapag-alaman na may mali sa listahan na isinumite sa kanila ng Department of Agriculture. Ginawa ito ng Ombudsman para mabigyan ng patas na investigasyon ang ilang individual na nauugnay sa umano'y irregularidad sa pagbebenta ng N F A rice. Ilan din sa kanila ang nakipagtulungan sa motu proprio investigation ng Ombudsman.
More employees whose preventive suspension will be lifted. We are just uh, gathering enough evidence and data.
Nilinaw ni Martires na hindi maituturing na guilty ang mga warehouse supervisor habang patuloy ang pangangalap nila ng sapat na ebidensya sa sinasabing irregularidad.
We're saying that uh, there is no need to, to continue the suspension of these employees because we gathered probably some documents from them, they cooperated, where we are attained the objective. We're not saying that these warehouse supervisors are all guilty, no.
Pinayuhan din ni Martires si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na imbestigahan ang maling listahan na isinumite sa kanilang tanggapan.
The matrix that was uh, given to us came from the office of the Department of Agriculture Secretary, which was provided to him also by the National Food Authority. Kung sino man ang gustong sumabotahe kay Secretary Tiu Laurel, dapat imbestigahan niya ito.
Sinasabing inakala umano na ang hinahanap na listahan ay para sa listahan ng mga miyembro ng Task Force El Nino. Bukod dito, may mga nasama rin sa listahan na patay na o di kaya ay nagretiro na sa serbisyo. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.